Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Hindi pa man nakakapagbigay ng kanyang buong salaysay ang wanted sa batas na si Alice Guo, ay ramdam na ng mga taga-suporta ng dating Pangulo na malamang sa malamang ay ituturo at kakaladkarin daw ni Alice Guo ang mga dating opisyal na nakaupo noon sa pwesto. Kaya para sa kanila ay magiging scripted na ang mga isisiwalat ni Guo Huaping kung sino-sino talaga ang mga naging protektor niya noong sila ay kumakamkam ng bilyon-bilyong pera mula sa kinikita ng mainit nilang Pogo. Bidang magaling sa boxing na si DILG Secretary Benhur Abalos. At ang isinusumpang PNP chief ng mga taga-KOJC na si Francisco Marbil dahil sa nabitbit nila pabalik ng Pinas si Guo Huaping. Ito ang istorya ng mga nangyari sa pagpunta nila sa Indonesia para makuha si Guo Huaping, aka Alice Guo.
Wala kaming kasiguraduhan makukuha namin siya, inuulit ko. At ang mabigat noon, kung babalik kami rito na hindi namin dala si Alice Guo, katakot-takot ng kritisismo yan. Ngayon, bakit namin ginawa ito? Dahil ito yung proseso ng ating batas na dapat makuha siya ng kapulisyahan. We were given a very tight time limit. Imagine, 1:00 ng umaga. Anong oras kami umalis dito? Inahabol namin yung 1:00 na yun. Mabuti na lang, sinabihan kami ron na dahil nakita nga na persistent kami, in-adjust yung time. In-adjust nila hanggang kinahaponan na. Kaya nakagalaw kami ng husto at yung nga, nagkaroon kami ng meeting ron. Ngayon, yung katanungan mo, bakit ganon? Well, yung nga ang sinasabi namin kay Alice, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Kung ikaw natatakot sa buhay mo, we will provide you all of the security ng kailangan mo. Importante lang, ituro mo ang mga taong malalaking ito. Lahat ng pangalan ibigay mo para magkaroon ng hustisya na rito at matapos na ito. Dahil yun lang ang bagay na talaga magpapaayos sa kanya. Sabi niya, totoo, may proseso tayo rito. Ibigay niya yung mga pangalan at andito ang pulis para proteksyonan siya, ang kanyang buhay. No? Yun ang inassure namin sa kanya.
Well, siguro tanungin niyo siya, no? Tanungin niyo siya. Pero parang, nakita mo naman dun sa picture niya kanina, parang she felt relieved eh. Alice, can you answer that? Oh, wala raw yung lawyer niya. Let's, ano, her human rights, no? Okay. Commitment na sasabihin niya yung ano. Well, yun lang ang sinabi ko, yun ang pinayo ko sa kanya. Huwag siyang matakot, sabihin niya yung totoo, no? Yun lang. At we will take care of her security. Yeah. Well, eto na lang, ano, ang basis nitong ating ginawa ay deportation proceeding. No? Totoo lang, napakabigat ng mission namin, ha? Napakabigat nito. Ganun kakomplikado to. Meron pa yung mga swaps na pinag-uusapan na ganyan. Hindi biro ito. Pero ako'y nagpapasalamat muli sa Indonesian government. And by the way, it is right now the 75 years of Philippines and Indonesia friendship. No, itong taon na to. Nag-coincide pa at nandun pa si Santo Papa eh. Nasa Indonesia pa ngayon. No? So, ang naging basis nito ay talagang ang deportation lamang. Yun ang pinag-usapan dito. Okay?
Sir, thank you po.
Yes.
Sir, we have one more question from DWIZ, Mr. Joel Pelenga.
Sir, natukoy na po ba kung sino po, kung paano po nakalabas at kung mayroon bang taong nasa likod?
Hindi na ho namin, kasi masyadong mabilis eh ang pangyayari. Yung nga, maraming tao kanina, no? At totoo lang, bukod sa kay Chief, sa PNP, ando rin po ang gusto ko rin pasalamatan, no, ang NBI at ang ating immigration, no? Kamukha ng sinabi ko, nagpunta kami ron, di namin alam kung ang dadatnan namin, kung kami ay makukuha o hindi, at naging parang masaya lang talaga na nakuha namin. Yun ang pakiramdam kanina na at last mission accomplished at maibabalik namin siya sa Pilipinas. Yun ang pakiramdam ng team kanina.
Sir, yes sir, pwede po ba kay ex-mayor Guo? Kung totoo pong nagbangka sila palabas ng Pilipinas?
Well, okay, wala kasi siyang assistance of counsel at under the, sana maunawaan ng ating mga kababayan, meron tayong tinatawag na Miranda rights, no? Ito yung basta isang tao ay, of course, ay Nasasakdal, no? She has the right to remain silent, pwede manahimik. She has the right to a counsel. May karapatan ka sa isang abogado. Anything she says could be held against her. Lahat na sasabihin niya ay pwedeng gamitin laban sa kanya, etc. Basic rights po iyan eh. Opo.
But sir, naniniwala po ba kayo na nagbangka sila?
Well, mahirap mag-judge eh, no? Maraming posibilidad. At for me, hindi malayo yung sinasabi niyo dahil maluwang ang ating, ano, yung ang problema namin, yung pinag-usapan namin sa Indonesia kanina, dahil yung problema nila, kamukha sa atin, maraming isla, ganun din tayo, maraming tubig, no? Kaya, o nga pala, bago ko makalimutan, Alice Guo is just one case. Ang nangyari dito, sa ganda ng pag-uusap namin with the Indonesian authorities, mas iigtingan natin ang kooperasyon sa kanila. Dalawang kaso na to, ha, kay Cassandra Ong, no, at saka kay Sheila Guo, ngayon kay Alice. At pinag-usapan namin na like drugs, smuggling, mga fugitives, magtutulungan ng husto ang Indonesia at ang Philippines. And from time to time, mag-uusap, no? Chief, can you also give light to that, yung pinag-usapan natin with the Indonesians?
I just want to add dun kay Secretary, no? What happened kaya ito na nahuli is because of yung mutual agreement namin, mutual understanding between the Philippines and the Philippine National Police and the Indonesian National Police. Kaya kami hinahabol po namin ni Secretary kasi wala naman siyang kaso. Wala siyang kasong kriminal and it's only contempt. Kaya yung hinahabol namin kasi sabi ng Indonesian National Police, wala silang jurisdiction kasi wala naman talagang criminal case. So what happened, hinahabol ko namin and at least kahit na paano napag-usapan sila to take care of dun sa ano natin. And kaya nga nagkakaproblema kami kasi since walang kaso at nahihirapan na rin yung Indonesian National Police kung paano lang i-hold na matagal. At kung sabi mo, I just want to add, no, kaya nag-smile kanina, in the first place, wala siyang kaso noon the time. During the time, napaalis na kami sa airport that we received yung warrants of arrest coming from the RTC ng dun sa Tarlac. But the rest is it's more of yung babae confiding at us na kung ano talaga nangyari, kung sino yung mga nagkakaroon siya ng death threat, yung mga problema niya. And it so happened na nakuha na kami ng picture. Maybe I don't know kung sino kumuha ng picture, but it's more of na ano talaga, natutuwa siya talagang iba talaga, iba yung first time niya makita yung secretary natin and me na they feel so comfortable. And I guess ito po yung nangyari sa atin. So, ito po, it's more of yung sabi natin, cooperation ang nangyari po dito. I just want to add, no, Ang nangyari kasi dito, it's coming from, kaya nahirapan yung Indonesian National Police because from Indonesia, she went to Malaysia and Singapore. So paikot-ikot. And they took, and sabi ko nga, it's really as a God of choice na chance na lang talaga nakuha nila. Ang ano, it's just that they took a risk to, they opened one of the houses na nandun nagtatago siya. Kaya yun po yung nangyari. So tama po yung sinasabi ni, ano, it's really more of a mutual agreement between us. Kaya lang nga, sinasabi nga ng Indonesian National Police, we have to go there right away because they have no case. We cannot hold them for quite a while, more than the 24 hours. So po yun, ito po yung nangyari kay dun sa kay Alice Guo.
Sir, thank you very much.
Idadagdag ko lang, no, lalo na sa mga nakikinig ngayon. Napakahirap na maging pugante ka sa ibang bansa. Tandaan niyo yan. At yun ang pinag-usapan namin sa Indonesia. Bakit? Yung Interpol, yung International Police ng Pilipinas, ng Indonesia, ng Singapore, ng Malaysia, magsasanib puwersa yan. Kung anong nangyari rito ngayon sa Indonesia at Pilipinas, yan ang mangyayari sa lugar na ito. Talaga magtutulungan. Yun po ang napagkasunduan natin lahat. Okay?
Sir, thank you very much. Thank you very much. We have last one question for the media.
Secretary, good morning. Lian Bon from Rappler. Sir, do you confirm that the swap was at least on the table? Was it discussed? Will it be discussed pa further?
Well, actually, yung swap na sinasabi ninyo is just, hindi naman masyadong, hindi na pag-usapan eh, no? It was just bypassing lang, na sinasabi lang nila na, I think, as far as Indonesia is concerned, it was mentioned that yung death penalty for that person, I think his name is Haas, no? Hindi nila kinukonsider. Pero it was never the basis nitong pagbalik kay Alice, no? Hindi dahil may swap. At I want to make that very clear. It's not because of that. It's because of the deportation. Okay? Yeah.
Sir, Joanna Balyaran from GG Press. Sir, so you're saying kanina na you're going to protect Alice. So you're saying po ngayon na there are bigger people or syndicate behind her and she's not the leader of the crimes that she...
No, no. Oh, no, teka muna. Do not put <laughs> words into my mouth.
Okay, sir.
Ha?
Just clarifying.
Simple lang ang sinasabi ko. Sinabi ni Alice, natatakot siya sa buhay niya at kaya siya umalis dito sa bansa. No? Natatakot siya, maski siguro natatakot siya. Ang sabi namin, huwag kang matakot, sabihin mo lahat, at Poproteksyonan ka ng pulis ang buhay mo. Ha? Ganun kasimple lang yun. Okay? Ganun lang kasimple yun. Ang importante, malaman natin ang totoo na nangyari rito. No? At importante na rin dahil sa ganyang sitwasyon, magkaroon siya ng comfort na huwag siya matakot. Protektado siya as far as the PNP is concerned.
Okay. Sir, is she a Chinese spy, sir?
I'm not sure. <laughs> Hindi ko alam. Hindi ko talaga <laughs> alam ko anong nationality niya po. Opo.
Maraming salamat po sa ating mga kasamahan sa media.
Okay?
Maraming salamat po sa ating SMNI PNP Director.
Maraming salamat po.
Siguradong tustado na naman kay Senador Risa Hontiveros sa Senado si Alice Guo sa inaasahang pagdalo nito dahil sa wala na siyang itatago pa dahil bistado na ito. Ang tanong, sino kaya ang mga ididiin ni Guwaping? Ikaw, may ideya ka ba kung sino ang mga nagiging kasabwat ni Alice Guo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.